Henyo Baby! Hello mga bata! Ngayong araw, tulungan natin si Tam the Tamaraw hanapin ang letrang C. Naaalala niyo ba ang itsura ng letrang C? Dalawa sila. Ito ang capital C. Yan ang malaking C. Ito naman ang lowercase c. Yan ang maliit na C. Ang una nating gagawin ay hanapin ang capital C. May tatlong malaking C sa litratong ito. May tatlumpung segundo kayo para hanapin ang mga nagtatagong letrang C. Handa na ba kayo? Go! Nahanap niyo ba silang lahat? Magaling! Susunod, hahanapin natin ang lowercase c. May tatlong maliit na C sa litratong ito. May tatlumpung segundo kayo para hanapin ang mga nagtatagong letrang C. Handa na ba kayo? Go! Nahanap niyo ba silang lahat? Mahusay! Nag-enjoy ba kayo? Huwag kalimutan mag-subscribe para sa iba pa naming puzzles at games. At laging tandaan, ang batang matalino nanonood ng Henyo!